Baron may hawak ng bola, dumidiskarte para sa pamilya. Baron sumalaksak, nasa gitna ng perimeter, tumira ng junk shot. Ey, what a alupihan moves by Ronald Arcilla. Grabe, bumibictory pa sa ere, parang kalapate. Baka Baron yan. Makmak, nagdidribble ng bola. May utang pa sa akin si Kwenta. Di pa binabayaran three months na. Sumalaksak. Easy two points. Jan Jan, may hawak ng bola. Kumocross over. Umi-step back paharap. Tumira ng tres. Hala, pumasok pa yun.
Ang galing! Ang galing!
What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, bigla naming naisipan mag-exercise. Napansin kasi namin guys, parang di na kami healthy. Puro pares na lang kinakain namin. Kaya ngayong araw guys, maaga kaming gumising para mag-basketball. Kasama pa nga pala namin yung pinsan namin na si Lester zero twenty-three. Nag-almusal muna siya guys para malakas daw yung resistensya niya mamaya. At ayun na nga guys, andito na kami ngayon sa court. Imimiss na ngayon ni Baron yung bola para magkaalaman na agad kami dito. At ayun nga, hindi pala namalayan ni Baron na umusog na nga pala yung ring dito. Kaya hindi niya na masyado natansya yung bola. So ayun na nga guys, mag-uumpisa na kami maglaro ngayon. Hinold na yung bola. Mukhang pisikalan laro namin ngayon dito. Eto na, Baron, pinasa ang bola kay Janjan. Janjan, nag-junk shot sa gilid. And Ace Philip Asis, nagmamadali ngunit mabagal. Bigla-bigla na lang sumalaksak. Ey, what a jellyfish move by Ace Philip Asis. Grabe, parang pusit. Makmak Valdez may hawak ng bola. Nagdi-dribble-dribble. Nag-by the way shot sa gilid. Easy two points. Janjan sumalaksak. Pinasa kay Baron. Baron nag-by the way shot din sa gilid. And Janjan Valdez may hawak ng bola. Nagdi-dribble-dribble. Nagpapasikat sa camera. Kumross over parang si Richie. Ey, mala Richie Nadal medley ang galawan. Pinasa kay Baron habang nakatulala. Tinira ngunit wala. Baron walang kadala-dala. Sumalaksak pa talaga. Ey, what a crazy layup by Baron. May kasama pang finger roll. At si kuya na ankle injury. Makmak nagdadala ng bola. Kumro crossover. Ang ganda na behind the back paharap. Lumay up, wala. Ronald Arcilla nang gigigil na. Dumidiskarte para sa pamilya. Jumang shot sa dos. Ey, what a alupihan moves by Ronald Arcilla. May kasama pang foul. Jan Jan bumaldog. Janjan Valdez ulit may hawak ng bola. Pasikat talaga sa camera. Kumo crossover, crossover. Sumalaksak. Binibitbit ang bola. Botata. Jan Jan na trauma na. Pinasa na yung bola. Baron nag by the way shot. Wala. Lester zero twenty-three sumalaksak. Easy two points. Mardy tumira ng dos. Easy three points. Eto guys, papanisin ko dito si kuya. Uncle to sa akin. Hala, paano nyo nalaman yun? Baka nabasa niyo yung diary ko. Eto na, si kuya naman daw papanisin ako. Kumross over. Sumalaksak bigla. Bumali. Bayaran mo na yung singkwenta ko, matagal na yun. Baron sumalaksak. Nagmamadali ngunit mabagal. Tumira. Eh, parang isda. At ito pa pala yung mga fans si Baron dito nanonood. Bilib na bilib kay Baron. Janjan Valdez, tumira ng tres. Hala, pumasok pa yun. Janjan, may hawak na naman ng bola. Kumo-cross over, cross over. Hindi na naman maasa. Sumalaksak ulit. Hala, may pektos pala yun. Mark J. Valdez ulit ang may hawak ng bola. Nagdi-dribble-dribble, halos twenty-eight minutes na. Inedit ko na lang guys kasi mapupull storage na. Makmak, may hawak ulit ng bola. Kumo-cross over, cross over. Biglang umi-step dad sa tres. Hala, pumasok pa yun.
Ang galing! Ang galing!
Janjan Valdez, tumira ng tres. Ang galing, ringless.
At ayun na nga guys, nalaman namin na kaya pala hindi na kami nakakashoot sa tres kasi malabo na pala yung mga mata namin. Kaya pala puro kami sablay. Kaya ngayong araw guys, magpapasama kami kay mama magpasukat ng salamin. Eto nga pala si mama guys, kumakwak-kwak-kwak po. Eh, baka mama namin yan. At ayun na nga guys, sumakay na agad kami ng jeep papuntang bayan kasi doon kami magpapasukat ng salamin. Kaso nga lang sa kasamaang palad, biglang umulan ng malakas kaya tamang waiting muna kami dito sa waiting shed. At ayun na nga, dahil isang payong lang pala yung dala namin, hinatid na lang muna ni kuya si mama tapos sinundo niya rin kami. So ayun na nga guys, nandito na kami ngayon, magpapasukat na kami ng salamin. Chinek up na agad yung mga mata namin guys kung malabo ba talaga o baka nagre-reason lang daw kami. At ayun nga, si Barong kinikilig-kilig pa dito. Namili na rin pala kami guys ang gagamiting frame sa salamin namin. Gusto ko sana ng frame yung pang matalino. At ayun na nga guys, maya maya lang nakapili na rin kami. Grabe ang handsome ni Baron, parang si J. Ronald. Eh, panis, parang si Ryan Agoncillo. Si kuya naman guys, yung napili niya kulay gold, parang gold bolts. Grabe, parang Tylok na yung datingan.
Ano masasabi mo sa itsura ni Janjan mo na makakapagsuot na siya ng salamin ngayon mo?
Lalo siyang gumwapo.
Lalo gumawa mo?
Oo.
Ano gusto mo kainin mo? Lilibre ka niya ni Janjan mo.
At ayun na nga guys, pinapasok na agad si Baron sa loob para operahin yung mata niya. Kaya maya lang okay na si Baron, natapos na rin yung salamin niya. Outfit check! Eh, parang J. Roa ang datingan. Babaron yan. Eh, Arthur! Arthur McNary! Bagang! Lah, parang si Enrique. One point si Enrique.
Ma, meron akong ano sa'yo, um, konting interview. Pwede ka po ba mapasubaringan?
Oo naman.
Opo. Um, ano po bang mga, ano, mga rason bakit lumalabo yung mata namin?
Kakasilpon mo yan.
Mga cellphone.
Kaka-cellphone mo pala eh.
Eh, ba't yung sa'yo mo, makapal din?
Kakasilpon ko rin.
Gamer ka ba, ma?
Oo, marami na akong pera sa Candy Crush.
Anong masasabi mo sa mga, ano, kaitik natin na mga nanay na player din ng, ano, Candy Crush?
Sa mga player dyan ng Candy Crush, labanan nyo ko ng one v one.
Eh, labanan niyo daw si Mama one v one, guys.
Sa'yo na nga guys, malinaw na mata ko. Ha? Ay, hindi.
Yeah, ano daw grado mo?
Hindi ko alam tol eh, pero sabi ni Doc, pasado raw ako eh.
At ayun na nga guys, sa wakas tapos na rin kami makapagpagawa ng salamin. Naghanap na agad kami ng kakainan guys para mapagtanghalian na kami. Tamang food trip na naman ng mga itik. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Like and share for more nonsense video.